Worth it ba ang maging content creator? Para sa mga bago pa lang dito sa page, meron kasi akong sinusubukang experiment na tinawag kong Not Poverty Prawn Experiment, kung saan inaalam natin kung totoo bang may return on investment pag namimigay ng pera ang mga content creator. Ito yung gayahin ko ang style ni Mister Beast para mapalaki ang page na ito. Kaya lang, I just realized na for all this time, mali pala ang sinusundan kong steps niya. Mali pala ang pagkakakilala ko kay Mister Beast. What's up peeps? This is Gharawi, ang bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Kilala natin si Mister Beast sa pamimigay ng malalaking premyo in a very random way.
Last person to leave this pit of money wins twenty thousand dollars.
At yun ang first step na sinubukan ko. Sinubukan ko muna mamigay ng fifty pesos minimum price. Noong una, medyo okay, makikita natin na tumaas nga ang engagement and views ng videos sa page na ito at syempre, lumaki rin ang kita. Then, nagtry akong mag-stop muna sa pamimigay ng premyo to observe kung bababa ulit ang engagement sa page na ito, pero still, tumaas pa rin ang views and engagement ng mga videos sa Facebook page ko. Then, sinubukan kong ituloy ulit ang pamimigay ng papremyo at itinaas ko na ang minimum price. Pero unfortunately, nagkaroon ng bug itong Facebook page ko. Hindi na monetize ang mismong video ko kung saan namigay tayo ng papremyo. Bukod dyan, may ilang mga videos akong hindi rin na-monetize this July. Since hindi ko naabot ang minimum na one hundred dollars nung cut-off, hindi ako sumahod this July. Sinubukan kong kontakin na ang customer support ng Facebook, they tried their best to assist me, pero sila mismo hindi nila ma-figure out kung ano ang problema. Limang video ko na ang hindi na-monetize lately, gayong wala naman daw itong any violation sa community guidelines. Sinubukan kong i-re-upload ang video na ito, pero wala pa rin. So kahit naka-ready na yung mga next challenges ko, I decided na ihinto na lang muna ang pamimigay ng papremyo. Pero here's the good news. Sa kabila na may mga videos ako na hindi kumita, mas lumaki pa rin ang overall na kinita ng page na ito kasi sunod-sunod na video ko naman ang nag-viral ulit. Malaki ang effect neto sa ating experiment kasi sa ngayon, lumalabas na tuloy-tuloy lang ang growth ng page na ito sa kabila ng may mga videos akong hindi na monetize at sa kabila ng nag-stop na ako ng pamimigay ng premyo. Mukhang hindi na natin malalaman ang sagot sa tanong na ito. May R O I nga ba sa pamimigay ng pera? Then I did further research about Mister Beast at natuklasan ko na may malaking pagkakamali pala ako sa pagkakaunawa ko sa style niya. Ganito yon. Around two thousand sixteen, ang kauna-unahang ipinamigay ni Mister Beast na premyo ay dalawang gift card na nagkakahalaga lamang ng fifteen dollars each. That is like around one thousand five hundred pesos that time. Then sinundan niya ito ng dalawang worth fifty dollars na gift card o equivalent to five thousand pesos that time. Then after that, huminto na siya sa pamimigay. Siguro siya mismo ay naka-realize na ang pamimigay ng ganoon kaliit na halaga ay wala halos epekto sa channel niya. Noong two thousand seventeen, namigay ulit siya. Pero this time, ang ipinamigay niya ay tumataginting na ten thousand o more than half million pesos sa conversion rate that time. Ibinigay niya yon sa isang homeless man ng isang bagsakan lang.
It's a series where I just, you know, be nice and just give people some help. So uh, if you wanna take it, it's about ten thousand dollars.
So lumalabas na hindi totoong pamimigay ng pera ang cause ng paglaki ng channel ni Mister Beast. Lumaki na muna ang channel niya bago siya namigay ng pera. So saan galing yung pinamigay ni Mister Beast na yon? Nagmula yon sa kanyang major sponsor, Quid App.
It's pretty unique. Quid allows you to collect cards and stickers from your favorite shows like Breaking Bad or Adventure Time.
The fact na pinagkatiwalaan siya ng Quid ng ganun kalaking halaga, that means mataas na ang reach and engagement ng page niya.
No, I have about a million subscribers, so I just wanted to do some good.
So all this time pala, may mali sa ginagawa ko. Yan pala muna ang unang-una kong dapat gawin, ang mapalaki ang page na ito at makakuha ng major sponsors bago tayo mag-jump sa pamimigay ng pera. Para sa susunod, yung mga ipamimigay ko na premyo ay hindi pang merienda lang. It should be a life-changing amount of money. So far, ang mga natatanggap kong mga offer na gustong mag-sponsor dito sa page ko ay betting app, M L M, at coins. Lahat yan hindi ko gusto. Labag sa prinsipyo at paniniwala ko. Pero thanks to Shopee and Lazada, meron silang affiliate programs para sa mga content creators. So habang wala pa tayong major sponsor, I decided na mag-affiliate marketing na lang muna. Tama-tama, ber months na. Kung nagbabalak kayong mag-online shopping, you can use my link below sa inyong pagsha-shopping to help me grow this channel. Magsha-shopping ka lang like you normally do, gamit ang link ko, at si Shopee at Lazada na ang bahalang magbigay sa akin ng small percentage mula sa pinamili nyo. Since hindi na natin masasagot ang tanong na ito, mukhang ibabasura na natin ang ating Not Poverty Prawn experiment for now. Gayunpaman, although this experiment failed, I'll still try na ipagpatuloy ang transparency ng page na ito para maging guide ito sa mga aspiring content creators. Hopefully, masagot na ang tanong ng karamihan na, worth it ba ang maging content creator? Adios! Wala pa man tayong major sponsor na gaya ni Mister Beast, meron pa rin ako mga itinuturing na sponsors na walang sawang sumusuporta dito sa aking page. At hindi rin ako magsasawang pasalamatan kayo. Muli, maraming maraming salamat for subscribing.